Hi, ako po si Master Hanz Cua. Isang tip-tip ni Master Hanz Cua. Paano nga, Master Hanz, mamamaster natin yung swerte o yung luck natin? Aba, meron yun ha. Yung swerte natin o yung luck natin ay depende yan sa tinatawag nating paano natin i-handle ang emotions natin. Importante ang emosyon natin na huwag tayo negative emotion. Ang negative mindset o ang negative emotions ay nagdadala ng poor health, hindi magandang kalusugan, magulong pamilya, or malas sa pera o career. Importante para ma-master mo yung swerte mo, yung luck mo, is to manage your emotions. Dapat ah, yung heart mo, ah, kahit nagpe-pray ka, marami nagpe-pray after nila mag-pray o magpunta ng church, sila po ay ungrateful. Unhappy pag uwi, inaaway yung family members, pagdating na ano, inaaway yung mga kliyente, very unruly sa ibang tao, or very ungrateful or not generous sa ibang tao. Ito po ay nagdadala ng hindi swerte. So para ma-manage mo ang luck mo, ang swerte mo, kailangan ikaw din po ah, <clears throat> ay dapat generous, dapat masaya, dapat good health. Also, ah, iwasan na lumabas, umalis ng bahay na galit. Sa bahay, bawal magmurahan, bawal magsigawan, bawal ang maraming drama sa bahay. Dahil ang mga negative emotions na to ay kumakapit sa bahay na to at nagdadala ng good, bad luck energy sa iyong buhay. Number two, ah, yung work mo, huwag puro reklamo. Be grateful sa work mo. I-check mo rin ang sarili mo. Baka naman, lagi mong sinisisi ang boss mo. Eh kung titignan mo naman ang work mo, hindi ka naman nag improve. Sa tagal mo na sa kumpanya, andiyan ka pa din. Bakit ka nandiyan pa rin? Kasi nga, hindi ka naman talaga nag improve. Nauna yung mga nauna pa sa'yo, pero mas magaganda ang mga output o mas marami ang sales sila na pag-iiwanan ka na. Walang ibang sisisihin kung hindi sarili. Maging grateful, maging thankful sa blessing. Iwasan ang pagiging late, iwasan ang pagiging absent, at ibigay ang full one hundred percent sa lahat ng trabaho na ginagawa mo. O isa pa, iwasan natin ang pagtulog na nag-worry tayo. Madalas sa buhay natin, ang dami nating worries, ang dami, dami nating negative emotions, ang dami nating iniisip na mga negative. At ito po ay dala-dala natin sa pagtulog at hindi yan maganda sa pagmaster ng good luck o good fortune sa iyong buhay. So, importante ah, na bago ka matulog, ang mga negative o mga worries mo ay hinahayaan mo na lang. Bago matulog, mag-pray, maging grateful, at leave everything, lead everything kay Lord, kay God. Paggising mo ay may bagong start ng buhay mo.
Isa pang tip ni Master Hanz Cua is to believe what you do. Ah, sa, ang pag-believe sa sarili, ah, na, na-believe mo sa sarili mo na ikaw ay swerte, na-believe mo sa sarili mo ikaw ay healthy, at huwag ka magkakaroon ng self-doubt. Ayan po ang isang advice ni Master Hanz Cua on how to master your luck or emotion or how to master your swerte. Ikaw, may madadagdag ka ba dito? Comment down below, share this video at kita-kita tayo sa next Feng Shui video with Master Hanz Cua.